Ano mo anak? Lami kaayo. Anong say mo, Nay?
Sarap.
Sarap.
Kung sakali man.
Hello, maayong gabii eh. Isang panibagong kusinaserye na naman itong ating gagawin. Ito dahil ni guys, ang tuway nga atong gipakaluan na ha. Unya guys, ato din siyang tadtaron guys para po dayon na siya mahimo nato kay himuon kini natong sisig. So andamo lang natong simple kay nga rekados na no. O ayan, onion. At saka yung ating slice lang nato nag fine. Okay, dice lang at saka garlic. O simple lagi kay ni siya guys. Nya isunod din nimo ang atong ginger o luya niyan. Slice mo lang ng pino din yan. At yan, ready ready na. Painitin natin yung ano, mantika lang. Yan, simple lang. At ilagay mo lang, gisahin mo. And then ilagay at isunod mo na yung pinakuluan mo na tuway o local clam yan dito. At lagyan mo ng toyo. Ayan, magic ng buhay. At ito ang ating oyster. Yan, sarap yan guys. And isunod natin ang sili para pang depende na yan sa inyo. Since luto na, ito at haing na natin at ilagay na natin sa ating lalagyan. At dito, titikman po natin. Thank you pala sa nagbigay nito ha. Salamat gid kaayo. And here we go. Tawa na atong gihimo nga tuway na sa amoa dire. Local clams na sa dire sa amoa niya. Among ako ni siya gihimo og ala sisig adobo. So let's try this.
So guys, ato nang gitilawan dayon og lami ba gid atong luto. So ato nang gitilawan. So sa atam-atam lang sa pangalan pa lang. Wow, sarap na. And then hito na guys.
Our luto. Ito na yung tuway guys. Gusto mo? Comment mo lang. Ano mo anak? Lami kaayo. Anong say mo, Nay?
Sarap.
Sarap.
Daghang salamat sa iyong pagtan-aw. Follow for more ha. Ay kalimot.